Updated.
Mga kabrigada, ang paborito ninyong ninety-two point seven Brigada News F M Pampanga lilipat na sa bago nitong frequency, ang one oh five point one. one oh five point one mula ninety-two point seven, maririnig na tayo sa one oh five point one, one oh five point one, one oh five point one Brigada News F M Pampanga. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang ng mga nasawi sa nagdaang mga bagyo, umakyat na sa dalawampu't pito. Masbate, nagpatupad ng suspensyon ng klase hanggang October four dahil sa state of calamity.
Ang I C I sinigurong magiging airtight ang irekomendang kaso sa Ombudsman kaugnay ng katiwalian sa flood control.
Ilang kongresista naman, kabrigada, nakukulangan sa ngipin ng executive order na bumuo sa I C I matapos na hindi payagan ang live stream.
Ilang air assets ni Congressman Zaldy Co tinangka umanong i-deregister sa Pilipinas.
nine hundred two point eight million pesos na proposed budget ng O V P lusot na sa budget briefing ng Senado.
At dating P C S O General Manager Royina Garma at iba pang sangkot sa pagpatay kay P C S O Board Secretary Wesley Barayuga, ipinaaresto na ng korte ayon sa P N P.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, kabrigada, September twenty-nine, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, pumalo na sa dalawampu't pito ang bilang ng mga nasawi dahilan sa bagyong Mirasol, Nando at Opong at Southwest Monsoon. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council or N D R R M C, dalawampu't tatlo na sa mga ito ang biniberipika habang apat naman ang nakumpirma na. Maliban dito, nanatili naman sa tatlumpu't tatlo ang bilang ng mga nasugatan habang umakyat din sa labing-anim ang bilang ng mga nawawala. Samantala, nine hundred six thousand seven hundred ninety-four na pamilya or higit pa sa three point four million ang individual ang apektado ng sama ng panahon. Higit tatlumpung libong pamilya naman or higit sa isang daang katao ang nanatili sa one thousand six hundred na mga evacuation centers habang higit sa dalawamput dalawang Libong pamilya ang nasa labas ng mga evacuation centers.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, suspendido ang klase sa lahat po ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa Masbate. Simula ngayong araw, September twenty-nine hanggang October four. Kasunod ito ng deklarasyon ng State of Calamity sa lalawigan, bunsod ng pinsalang iniwan ng Bagyong Opong. Ayon kay Governor Richard Go, layunin ng hakbang na ito na tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro habang isinasagawa ang pagkukumpuni at rehabilitasyon sa mga silid-aralan. Bukod sa lalawigan, nag-anunsyo rin ng localized class suspension ngayong araw ang iba pang bahagi ng Luzon. Kansilado na rin ang klase sa mga pampublikong paaralan sa Calasiao, Pangasinan mula kindergarten hanggang senior high school. Tinatayang two point eight million naman na tao ang naapektuhan ng bagyo, habang limampu't tatlong lungsod at munisipalidad naman ang nagdeklara ng state of calamity.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Tinitiyak naman mga kabrigada ng Independent Commission on Infrastructure na magiging airtight ang mga ihahaing kaso laban sa mga nasa likod ng maanumalyang flood control projects. Sa isang panayam, sinabi ni Executive Director Brian Keith Hosaka na napakahalaga para sa kanila ng may sasampa at anumang irerekomenda sa ombudsman ay maging airtight at suportado ng matibay na ebidensya. Mahirap anya kasi na makikinig at maniniwala agad sa testigo nang hindi pa napag-aralan ang kredibilidad nito. Ani pa ni Hosaka, nag-iingat sila at gagawin nila ang kanilang trabaho sa I C I na tamang pamamaraan na aayon sa batas at sa ilalim ng rule of law. Sa huli, umaasa siyang maintindihan ng publiko na kailangan ng komisyon ng malalimang pag-aaral kasabay ng desisyon nitong hindi i-livestream ang pagdinig. Unang sinabi ng I C I na hindi nito ipapalabas ang hearing upang maiwasan ang trial by publicity at anumang impluwensyang pampulitika. Paliwanag ni Hosaka, ginagamit pa lamang ang mga unang pagdinig bilang case build-up para sa mga kasong kriminal, sibil at administratibo. Ganun pa man, kinikilala ng komisyon ang panawagan ng publiko para sa mas bukas na proseso at pag-uusapan pa ang posibilidad ng live streaming nang hindi nalalabag ang karapatan ng mga nasasangkot.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ilang kongresista nakukulangan sa ngipin ng executive order na bumuo sa I C I matapos na hindi payagan ng live stream. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umalma si House Deputy Minority Leader Percy Cendaña sa pahayag ng Independent Commission for Infrastructure na hindi pahihintulutan na i-livestream ang investigasyon kaugnay sa umano'y maanumalyang flood control project. Ayon kay Cendaña, walang tunay na pananagutan hanggat walang transparency, kaya dapat na papasukin ang taong bayan. Karapatan anya ng mamamayan na mapanood ang proceeding ng I C I lalo't ninakawan umano ito ng bilyon-bilyong piso. Punto nito, kaya may nangyayaring pangungulimbat dahil hindi transparent ang proseso mula sa Bicameral Conference Committee hanggang sa implementasyon ng proyekto. Naniniwala ang kongresista na kapos ang ngipin ng executive order ng Malacanang na nagtatag sa I C I. Dahil dito, dapat umanong maipasa na ang isinusulong na House Bill four four five three o ang Independent Commission Against Infrastructure Bill na maglalagay ng mandatory public hearings na may live stream. Dismayado naman si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na ang isang body na limitado ang kapangyarihang mag-imbestiga sa flood control scandal ay isang uh, recommendatory board at hindi fully accessible sa publiko. Paliwanag ni De Lima, paano malalaman kung tumutugma ang mga detalye na nakalap sa mga naunang pagdinig sa Kongreso kung hindi isa sa publiko ang mga pagdinig. Hindi umano dapat ipagkait ang pagkakataon na makasabay at makilahok sa mga detalye at diskurso ngayong mulat na mulat ang mga Pilipino sa malawakang sabwatan at korupsyon sa flood control. In the heart of changing life, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, minsan ang tinangkang i-deregister or alisin sa Pilipinas ang rehistro ng tatlong mga chopper na konektado daw kay Congressman Zaldy Co. Ito ang iniulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines or C A A P sa gitna ng isyu ng pagkakadawit ni Co sa anomalya sa flood control projects. Sa isang panayam, sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na may tatlong kumpanyang sumubok na i-deregister ang helicopter na may kaugnayan sa mambabatas. Sa kabila ng pagtatangka, napigilan anya ito at naka-hold for deregistration. Paliwanag pa ni Dizon, kung hindi i-deregister ito, hindi maaring bilhin ang air assets kahit ng mga dayuhan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dagdag pang balita, paulit-ulit umanong kinausap ni D P W H Secretary Vince Dizon si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kaugnay sa pagre-resign nito sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Sa isang panayam, sinabi ni Dizon na minsan ay pinilit niya si Magalong na i-reconsider ang kanyang desisyon, pero palagay umano nito ay talagang buo na ang loob ng alkalde sa kanyang pagbibitiw. Para sa kalihim, malaking kawalan si Magalong sa investigasyon upang mapanagot ang mga nasa likod ng katiwalian sa flood control projects. Mababatid na inanunsyo ang pagbibitiw sa pwesto ng alkalde noong nakaraang linggo bilang advisor ng I C I, kaugnay naman sa issue ng conflict of interest.
Sa kabila nito, sinabi ni Magalong sa kanyang statement na walang conflict of interest sa kanyang tungkulin sa I C I bilang special advisor at investigador. Gayunman, nagbitiw umano siya sa pwesto para protektahan ang integridad ng Independent Commission sa pagtugon sa korupsyon.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Conflict of interest naman na isyu yan ni Marcoleta, mga kabrigada. Ang senador lamang daw ang makakalinaw ayon yan sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumistansya ang Malacanang sa pagbibigay ng pahayag kaugnay ng umano'y conflict of interest ni Senator Rodante Marcoleta sa investigasyong isinasagawa ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa maanumalyang flood control project. Ito'y matapos mapabalita ang umano'y koneksyon ng asawa ng senador sa insurance company ng Contractors Bond ng mag-asawang Discaya na kabilang sa iniimbestigahan sa flood control scandal. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, tanging si Senator Marcoleta lang ang makakasagot kung may conflict of interest sa pagitan ng kanyang personal na ugnayan at ng isinasagawang investigasyon. Dahil hindi naman anya tukoy ng Malacanang kung gaano kalalim ang umano'y koneksyon ng asawa ni Marcoleta sa insurance company o kung anong klaseng ugnayan meron ang senador sa mga Discaya. Giit ng palasyo, dapat hayaan si Senator Marcoleta na linawin mismo ang issue at kung may epekto ito sa kanyang pananatili bilang miyembro ng committee na siyang nangunguna sa pagtukoy ng mga irregularidad sa mga flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, si dating P C S O General Manager Garma at iba pang sangkot sa pagpatay kay P C S O Board Secretary Wesley Barayuga ipinapaaresto na ng korte ayon yan sa P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaaaresto na ng korte si dating P C S O General Manager Royina Garma at apat na iba pa kaugnay sa pagpatay kay P C S O Board uh, Secretary Wesley Barayuga at sa pamamaril ay resibo ng driver nito sa Mandaluyong City. Kinumpirma ito ni P N P Public Information Office Chief Brigadier General Randolph Tuaño sa pulong balitaan sa Camp Crame at sinabing inilabas ang arrest warrant ng Mandaluyong City R T C Branch two seven nine para sa kasong murder at reported murder. Maliban kay Garma, kasama rin sa mga ipinaaresto sina Adelberto de la Cruz Leonardo, Jeremy Zapata Kausapin Ayustot, Santi Francis Mendoza at Garcia Enrique Soriano. Walang piyansang inirekomenda ng korte para sa lima. Nabatid na huling na-monitor ng mga otoridad si Garma na nagtungo sa Malaysia. Ayon kay Tuaño, natanggap na ng korte ang utos ng pag-aresto habang ipinag-utos na ni Acting P N P Chief Lieutenant General Melencio Nartatez Junior na tiyakin ang justice for all sa kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nine hundred two point eight million pesos na proposed budget ng Office of the Vice President abay lusot na sa budget, uh, budget briefing ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, nakalusot na nga ngayong umaga sa budget briefing ng Senate Committee on Finance ang proposed nine hundred two point eight million pesos na budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Mismong si Vice President Sara Duterte nga ang nagpresenta ng kanilang proposed funds, plano at programa para sa susunod na taon. Kabilang nga sa mga proyekto o aktibidad na planong ipatupad ng O V P ay ang mga sumusunod: Magnegosyo Taday, Pagbabago Campaign, Disaster Operation, Rice Food Bags, Kalusugan Food Truck Disaster Operation, Libreng Sakay You Can Be V P, Wheelchair Distribution at other supplies tulad na nga lang ng Aljanesa Kit. Matapos magpresenta ni V P Sara ay nagpaabot naman ng suporta si Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian sa mga programang nais ipatupad ng O V P. Samantala, naglatag naman ng tatlong katanungan si Senator Erwin Tulfo sa nasabing opisina, pero agad naman itong nasagot ni V P Sara at ng kanyang mga staff.
Mas madaming matutulungan pag mas malaki yung budget, pero we decided, I decided uh, not to submit a bigger budget because um, alam naman namin na hindi ibibigay yun eh. So parang maglolokohan lang tayo kung magsasubmit kami ng uh, mas malaking budget tapos babalik lang din tayo sa kung ano yung nasa N E P ngayon, which is about uh, nine hundred million. So hindi na kami nag-submit.
Sa huli nga, nagpaabot ng manifestation ng ilang senador sa pondo ng O V P at napagkasunduan din ng mayorya ng senador na bigyan ng parliamentary courtesy ang nasabing opisina. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang grupong Bayan nanawagan kay Senator Lacson na ilabas na ang buong listahan ng twenty twenty-five budget insertions. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ang grupong Bayan kay Senador Panfilo Lacson at sa Senado na agad ilabas ang kompletong detalye kaugnay ng umano'y mahigit isandaang bilyong pisong insertions sa twenty twenty-five national budget. Ayon kay Bayan Chairperson Teddy Casiño, hindi dapat gawing pateka-teka o parang striptease ang usapin. Aniya, may karapatan ng taong bayan na malaman kung sino-sinong senador ang nagpasok ng mga proyekto, magkano ang halaga nito at kung saang ahensya napunta ang pondo. Binanggit ng grupo na sa gitna ng mga kontrobersiya sa flood control corruption, ang pagdududa sa budget ay lalo lamang nagpapabigat sa kalooban ng mamamayan. Kaya't hinihiling nila maging malinaw at tapat ang Senado, ilabas ang listahan, pangalanin ang mga sangkot at panagutin ang dapat managot.
Dagdag pa ni Casiño, ang pambansang budget ay hindi dapat gawing palaruan ng patronage politics. Bawat pisong mapunta sa korupsyon ay pera na dapat sanay para sa edukasyon, kalusugan, pabahay, infrastruktura at paghahanda sa sakuna. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa ibang panig pa rin ang ating mga balita. Nanawagan ngayon ang Federation of Free Farmers or F F F na bigyan pansin ng mga programa para sa mga magsasaka habang patuloy na bumababa ang presyo ng palay sa merkado. Lalo na lamang sila o lalo na sa ilang probinsya na tila bumagsak na sa eight pesos hanggang fourteen pesos ang presyo ng palay. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay National Manager Raul Montemayor, sinabi nitong bagamat ipinatupad ang rice import ban bilang tugon sa pagbaba ng presyo ng palay, nananatili itong hindi sapat na solusyon.
Wala na eh, wala nang pumapasok na imported.
Mm.
Pero pumapasok naman yung bagong ani, no?
Mm.
Mas malaki pa yon kaysa yung imported volume, no?
Oh.
So kasi ani, anihan siya, eh, no? So na, yung oversupply situation, nababawasan ng kaunti, pero nagiging oversupply na naman pagpasok naman ng bagong ani.
Mm. Oho.
Lumalabas kasi na mas marami pa rin ang supply kaysa sa demand sa merkado. Paliwanag pa ni Montemayor, may pangamba ang mga traders na kapag natapos ang import ban sa Nobyembre, muling dadagsa ang murang imported rice, kaya't pinipilit nilang bilhin ang palay sa mas mababang presyo mula sa mga magsasaka upang makasabay sa kompetisyon. Anya, kailangan ng hakbang tulad na lamang ng pagtaas ng tarif ng importasyon at mas malawak na suporta para sa mga magsasaka upang mapataas ang farm gate price. Dagdag pa niya na hindi dapat gawing zero ang pag-angkat ng bigas dahil ang local production ay sapat lamang para sa seventy-five percent ng pangangailangan ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Balita International, mga kabrigada, apat ang patay, walo naman ang sugatan sa insidente ng pamamaril sa isang simbahan sa Michigan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang lalaki ang sumalakay sa simbahan ng Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa Michigan nang banggain niya ng sasakyan ang harapang pinto ng gusali at nagsindi ng apoy gamit ang assault rifle. Kinilala ang suspect na si Thomas Jacob Sanford, kwarenta anyos, isang veteranong sundalo ng U S Marines mula sa Borton, Michigan. Ayon sa mga otoridad, apat ang namatay habang walo ang sugatan bago napatay si Sanford sa engkwentro sa parking lot ng pulisya. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon upang alamin ang motibo ng suspect sa insidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Governor Gretchen Whitmer sa apektadong komunidad habang iginiit ni U S President Donald Trump ang agarang pagtigil sa sunod-sunod na karahasan sa bansa. Ito na ang ika three hundred twenty-four na mass shooting sa Estados Unidos ngayong twenty twenty-five at pangatlo na rin sa loob ng twenty-four oras kasunod ng mga insidente sa North Carolina at Texas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, eighty-seven days na lamang po, Pasko na. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.